So yan, magandang araw sa inyo mga idol. Nandito naman tayo at maghahanap na naman tayo ng ating may bablog ngayong araw. So ngayong mga araw mga idol ay ating ibinili ng ating sasakyan sa gilid ng kalsada at tayo sumakay na ng motor dahil ang papasukin natin ngayon ay kabukiran. So kasama natin dito si Chong Edgar at ang kanyang manugang. So maraming maraming salamat sa mga katulad nila concerned citizen. So ngayon pupuntahan muna natin yung sinasabi niyang pamilya kung ito ba ay karapat-dapat na matabangan or mabigyan ng tulong. Ano. Samahan ninyo kami mga idol. Saka ipapakita ko na rin sa inyo ang aming dinadaanan ngayon kung gaano kaganda at kasariwa ang hangin sa lugar na ito dahil ito ang lugar ng Hinatuan, Port Lamon. Ayan na nga mga idol kung saan ngayon tayo ay nasa kabundok-bundukan na dito sa Hinatuan, ano. So papunta na itong Baculin mga idol kung saan ay malapit na rin tayo sa ating papasukin pabukid, ano. So maraming maraming salamat sa mga patuloy na suporta ninyo sa ating mga ginagawang video na to. Kita nyo naman kung gaano kataas ang ating tayo at napakasariwa ng hangin, napakasarap sa ating pakiramdam, ano. So talagang fresh na fresh ang hangin dito at nakikita na rin halos ang, ang karagatan sa ibaba, ano. So yan mga idol, ganyan po kaha taas at kaliblib na lugar yung ating pinupuntahan. So ito ay kaya pa naman ng ating sasakyan. Ang problema nga laang ay hindi na makakapasok yung ating sasakyan dun sa ating pupuntahan, kaya ating iniwan na lang dun sa ibaba at sumakay na lang tayo ng motor. So ang driver natin po ngayon ay ang manugang ni Kuya Edgar, ano. So maraming maraming salamat dahil si Kuya Edgar ay tinuro sa atin yung ganitong mga kababayan na naghihirap dito sa liblib na lugar. So kung ito ay nandun at uh, talagang karapat dapat tulungan ay ating tutulungan, no. So yun sabi nila ay marami rito na luoy kaayo o talagang naghihirap, no. So yan mga idol, uh, antabay lang kayo sa ilan pang mga video ipapakita natin dito sa ating dinaraanan at gaano nga ba kahirap ang pagpunta sa lugar na yun.
So at yan na nga mga idol, nagsimula na tayong pumasok sa bukid at ganito pala kahirap ang daan dito, no? So si tatay na sa pupuntahan natin dito ay isang uh, naggagardin, ano? So hindi natin alam kung ano ba talaga ang kanyang hanap buhay dito, kung bakit ganito ka sukal, kahirap yung ating dinadaanan, ano. So talagang grabe, grabe guys, motor talaga yung makapasok dito, pero ito ay wala pong daan ng motor kung hindi ito ay daan ng tao. So hindi po natin nilakad dahil kung lalakarin natin ay baka abutin po ng limang kilometro ang lalakarin natin. So ilang oras din natin lalakarin yun mga idol kapag ating nilakad lamang. So ang ginawa nila ay humiram na lang ng motor itong ako ni Kuya Edgar para tayo ay maisakay, dahil kaya naman ng motor basta mataas na motor lang, ano, mga X R na motor para malakas talaga, piling-piling sa bundok. So ganyan po kaliblib dito sa ating pinapasok ngayon mga idol, no? So wala pong kalsada rito mga idol, ito po ay gubat talaga, talagang daan lang po ng tao, no? So dito po sila nagbabagtas kapag paluwas sila ng baryo para makipagpalitan o makipagbayluhan ng mga kalakal nila o tinatawag na gulay or ano paman na pwede nilang ipagpalit ng mga kailangan nila sa bahay. Ganyan po ka dito sa ating pinuntahan ngayong araw. So yan guys, ano, sana po ay nag-enjoy kayo sa ating panonood. Uh, nakita ninyo kung gaano kaganda ang kapaligiran ng ating pinupuntahan. Ngunit may mga pamilyang nagtatago sa likod nito ay naghihirap, ano. Talagang hindi natin masasabing oo, napakaganda rito sa probinsya at napakasariwa ng hangin, napakaganda, tahimik ang lugar, ngunit hindi po alam nating naghihirap ang mas marami nating kababayan dito. Ano, masasabi lang nating masariwa ang hangin kung tayo ay bakasyonista, ngunit pag tayo mismo na ang nanirahan ay baka sabihin ninyong mas maganda pa sa ibang lugar dahil may pangitain or may kinikita sila. So dito po ay kapag uh, sabi la ay wala kang sariling lupa ay hindi ka rin makakapagtanim. Tulad nitong ating dinaraanan ay talagang bukid, sobrang sukal, oh. Kikita po ninyo maraming puno. So hindi pa talaga siya nadidiscover para mataniman. Ganun po ang ating ang binabagtas ngayon at talagang ito ay hindi ko rin expect na dito tayo dadalhin ng ating mga kasamahan ngayon. Ah, talagang sobrang layo. Nasa higit daw limang kilometro itong aming pinapasok ngayon.
Ayan mga idol, ano, medyo kumana tayo, lumabas na ang ating kuan, lumabas na tayo sa kagubatan at nandito na tayo sa medyo malinis-linis na ang naagihan natin dito. Pero ito lang dito sa part na to, talagang wala pa po tayo sa ating pupuntahan, ano.
At yan na mga idol, ano, sa nilayo-layo ng ating biniyahe ay bigo tayo dun sa ating pinuntahan dahil ang pamilyang pinuntahan natin ay kayang mamuhay ng sapat sa kanilang kinikitang araw-araw.
Talagang tuloy-tuloy pa rin yung ating pagbabiyahe.
Ang nakakamangha lang dito ay talagang ito po ating dinaan ay dinadaanan ni tatay araw-araw at wala si tatay dun sa pagpunta natin sa kanilang bahay. Kaya ngayon ay mas minabuti ko nang sa iba ko na lang ibigay yung ating dalang uh, tulong ano, sa mas karapat-dapat talaga na maka tanggap ano. So sina tatay ay nahihirapan laang po ay sa komunikasyon papunta sa paglabas ng kanilang mga produkto, at sina tatay naman ay maayos ang kanilang pamumuhay sa gitna ng bukid. So talagang hindi ko rin expect na ganong kalayo. So mga idol, hanggang dito na lang.
Uh, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ngayon tayo sa po, Hinatuan, ano? So, sa dulo na ng Hinatuan to. So mga idol, dito meron tayong nilapit sa ating isang pamilya ulit. So ating agad na pinuntahan dito. So kasama natin si Chong Edgar, ano. So maraming maraming salamat kay Chong Edgar at sa kanyang pamilya na nag concerned citizen ngayon natin, no? Uh, sila yung naglapit sa atin na uh, sana daw matulungan natin kahit paano itong kanilang kapitbahay. So ngayon aalamin natin kung anong uh, kanya ng buhay, uh, estado ng buhay nila dito. So tara, mga samahan niyo ako mga idol. Idol, ano, nandito tayo at tayo ay naglalakad na ngayon. So ating pupuntahan yung kanilang sinasabing pamilya rito. Uh, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. So samahan niyo ako muna mga idol. Idol, ito yung bahay na sinasabi ni Chong Edgar at ng kanyang manugang, asawa ng kanyang anak, yung lalaki dito ng isang kasama namin kanina. So ito yung bahay na sinasabi sa atin na gusto niyang patabangan. So solo si tatay na nakatira dito at makita niyo naman uh, yung bahay dito is tagilid na. O sa salitang Tagalog, tagilid na. Hindi ko alam kung anong tawag sa Bisaya. Basta sa amin ito ay malapit na itong maguba, isang hangin na lang to, guba na. So sana sa may mabubuting puso na nais tumulong, yan, pwede naman kayo mag-contact sa akin at kung ano yung kayang ipaabot kay tatay is pwede naman nating ihatid para kay tatay. So tara mga idol, interviewin natin si tatay at kumustahin natin kung ano ang kalagayan at sitwasyon niya sa buhay, kung ano ang kanyang pinagkakaabalahan. So tara mga idol. Ayo! Ayun tay, magandang umaga. Maayong buntag, ano? Buntag pa ba? Buntag pa kay tay, uh, na, magpakilala muna ako sa imuha, ano? Ako po ay si J P Bentong T V. Mm, isang charity vlogger dire sa inyong lugar, Mindanao. So kay taga Manila, kaya mapansin mo yung aking Bisaya ay baloktot, ano? <laughs> Ika nga ay kuan. Hindi tuwid. Oh. Okay lang ba tayo pumasok? Mag tawag dito ay Sulod. Magsalod. Ayan, sulod ako sa iyong balay. Ito ang bahay ni Tatay. Ano nga tay pangalan mo? Si Tatay Maximo. So makita nyo guys is pag akyat ko rito eh pintuan na agad ulit ng kanyang bahay. Sabi lang, ito yung kanyang sala na halos ay kadipara. Oh, kadiparang mga idol. Tapos ito yung kanyang kwarto na sa loob. So tay, ingkod ka tay, ingkod. Kahit dito na lang. Oh, wala, dyan na. So tay, kumusta naman ka dire?
Ko
Anong kan mo rito tay? Kanang anong pinangitain mo din eh para sa inadlaw nimong pag makaon?
ano man trabaho-trabaho, manguan kahoy diha, mangahoy ako.
Ah, nang kanay tawag dito ay Raha.
Hmm.
Raha man sa Bisaya ni ano?
Hmm.
Raha. Anong kan mo tay? Anong anong tribong nakasakop sa imuha diri? Hindi ka kamayo? Dili.
Dili kantilang nun ako.
Bisaya ka lang talaga. Mm. So taga rito ka talaga mismo tay?
Dili taga Cantilan ako.
Hindi. Cantilan yung unahan sa Tandag?
Oo.
O malayo, mat nakaabot ka diri tay?
Di mo may, may asawa ko nga ni
Mm, asan ang asawa mo karon?
patay da isa.
Patay na. May mga anak ka mo?
May anak ko isa, practice teaching na sa Cantilan.
Sa Tandag.
Mm, Cantilan.
Oo, sa Tandag. Unahan.
Kuan adto matay sa Leyte, adto ko sa may lubong.
Namatay na rin.
Mm, practice teaching na to ika kasinahan ba?
Ah.
Di.
Ah. So ngayon may buhay ka pang anak.
Hmm?
May buhay ka pang anak karon.
Na isa
Asan siya karon?
at sa Manila.
Manila. Anong gawa niya sa Manila tay?
Vulcanizing.
Ah, laki.
Oo.
Kaya sa vulcanizing. So, pila ka tuig na siya sa Manila tay?
Dugay da.
Dugay na, may communication ba kamo?
Wa pa kani padarhi.
Ah, wala kayong communication. Ano? Lisod pod pag nagka, nagkabuwag, ano?
Oo.
So wala ka nang balita doon sa imuhang anak. Maliban na alam mo nasa Manila lang siya.
Oo.
Maliban doon, wala ka nang ibang kontak. Wala nang lain.
Wa na.
Wala na.
May pangita nga ni, may pukot ko gikawat.
Dere.
Oo, wa na pangita karon.
Agoy.
Tulo ka banata na pukot.
So,
Kawat.
may sarili ka palang pukot sa una dere.
Oo.
Kinawat naman o tinakaw.
Kawat.
Sa salitang Tagalog.
Oo, wa na. Wa na mahimo kung anong kahoy, sa panguha sing kahoy.
Hmm. May, ba't sa pamukot mo tayo, may sarili kang kanay, baruto, o sariling bangka?
Bukot-bukot ko diha. Hmm, may baruto ko na lang sa silong yung ganto.
Ah, kanang walang katig, ano?
Oo.
Kanang kanra, tiwas-tiwas ra.
Hmm.
So ito mga idols, tatay pala ay ang anak ay nasa Manila, wala rin siyang kontak, hindi niya alam kung nasaan sa Manila, ano?
Hmm.
Tapos ay hindi rin siya hindi siya tinutulungan.
Bahay ko gani, matumbahay na, natumba.
Tapos ay ang asawa naman niya ay patay na.
Hapit na matumba ng linog.
At si tatay ngayon, ang ginagawa na lang daw niyang hanap buhay ay anang panggatong.
Hmm.
Ayan yung kanyang mga panggatong na kinukuha at mga sanga ata ng mga nalaglag na puno. Yun na lang kanyang binibinta.
Mga
Magkano naman ang isang tali niyan, tay?
sis.
Diyos ang isang tali.
Oo.
Pang ilan lungagan na? Dalawa.
Hmm.
Mga dalawang lungagan. So, ako tay, naparito ako dahil kay Edgar na sabi niya meron ditong gusto kang gusto ng patabangan at ikaw na.
Oo.
Oo, kay na luoy sa imuhang sitwasyon ba?
Nya, sa sa si Edgar sa ako, nawa
Mm. Eh, kasi Chong Edgar naman kasi nasa bahay yan nagtatrabaho.
Hmm.
So sabi ko, sige samahan mo ko at ating bisitahin si tatay na sinasabi mo. So nakita ko naman karapat dapat kang matulungan. So meron akong kaunting dala para sa imuha. Kung ano man ere, yung aking may abot sa imuha ay pagpasalamat na laan tayo sa Ginoo na ay may nakaabot na tabang.
Oo. Amo
No. So si tatay po ay sulo sa bahay at wala nang kasama. So ito yung ating kaunting bigas na dala para kay tatay.
ba gani.
So limang kilong bigas yan at saka may noodles at dilata.
Salamat.
Ano tay? So ngayon tay, may panglungag ka pa karon?
Ano gani na saging na
Wala na. Ah, saging ra. Asan ang iyong kan? Pwede pang pumasok diri?
may kansod kanon na.
May kanon ka, pero meron kang alalay na saging.
Hmm, saging na.
So ito, pag wala daw, wala siyang, pag wala kang bugas, kana ang kan mo.
Saging ini ko saging. Oo.
Anong sagingin niyan tay? Anong saging to?
Di, dili.
Karnaba? Ay, hindi siya karnaba.
Hindi uni nga nila hindi ni sa amo Pilipita man eh ha.
Mm-mm, kung kumbaga sa kwan, ito yung ginagawang ketchup.
Mm, ya gani sa mm.
Mga piniflavor sa ketchup na saging, ana. Tsaka tundan.
Hindi mo ko. Mm.
So, ito mga idol, dahil si tatay nga ay solo, so ito yung sitwasyon niya rito.
Lungag ko tagulong ka po kabuga.
Ayan, oh. Kanyang gamit.
Ay mahimo gyud sa taon.
Tapos ito. Ito na yung pinakang kwarto ni tatay.
Saan ko
Ah, ito na yung pinakang kwarto mo.
Oo, ini.
So, yan oh, mga idol, dito siya nagtutulog. So, napakaliit ng kwan ni tatay dahil sa bagay, ito naman ay para kay tatay dahil solo naman siya, malaki na to.
Tinukod ra ga na ako ito kay base matumba.
Ang problema nga lang ay malapit na siyang matumba.
Shit.
So hindi na yung tatay mapaayos.
Tukod ko na gani.
Ano tay? So wala kang kamag-anak dito tay kahit isa. So papaano pag wala kang mabinta sa iyong raha na panggatong?
May bata ko.
Ano ang kwan mo?
To may mga kuan dito, musak sa bukid, mga sabadista.
Ah,
Kuan nila dali sa bayay kay naay bugas.
magkuan ka, mag, mag tawag dito ay maghurnal ka sa kanila.
Tagaan bugas.
Mag, magkumbaga ay tawag dito sa kanila ka manarabaho.
Hmm.
Nakakamagkano ka naman ng nakita sa maghapon tay sa iyong kan raha?
Uh, naay mupalit tagduha twenty.
twenty.
Makapalit na ng bugas tunga sa kilo.
Hmm. Pero karaniwan mong kita sa raha, pila?
Ah, isa wa gyud.
Binisa wala.
Sa akin nga magdungog tagulong ka dawin, amo ra ko kauno.
Hmm. Anang na utay-utay mong kainin, saging, pag walang wala talaga.
Hmm, kuan na kila sa lumong ko nga ni.
Hmm. Kanang iyong sudan,
<laughs> Kuda asin.
asin ra.
Hmm. Gay na tagaan ng isda hindi maro ka mo gagmay na isda.
So, mm-mm. Hindi ka na rin makapanghuli ng isda ngayon, ano?
Hindi na kay kawan mo nagpupod.
Kay mahi, mahina na. Kahit yung sa pagkuan, kanang pamana, hindi na, no? Wala.
Hindi na makakuha.
Man, di kaya kay tiguyang ta na.
So talagang
Kung pag edad ko doon, eighty-four doon.
karon eighty-four si tatay.
Oo. Laong lagi sila. Ay, kalig pa ko nimo mo. Ay, puro biyag laman.
Hmm.
Kinsa magkuan.
So,
Ang kahoy, mas ano ko na, ang kahoy nga binasan ko ina.
um, so buti na lang merong mga kapitbahay yung minsan nagbibigay sa iyo ng ulam, ano?
Baya,
Wala. So talagang ganun kahirap ang buhay ni tatay. Pero sa una daw meron siyang pukot, tinakaw nga lang. So nawala yung kanyang pang nag-aisa-isang panghanap buhay na wal, kinuha pa sa kanya. Ano, hindi mo na huli ang nagkuha?
di adiri, kawat.
Hmm.
Wala naman kita magko kay, oo.
Ano yung gabi kinuha? Saan nakabutang?
Di din ito.
Ah, nasa ta- tubig pa.
Oo. Gikawat.
Siya na ang pinaw. Siya na ang kumuha.
Hmm, gikuha tundong. Kay pagkalas sais imediate tibaw ko uno pa sa tibaw no nilong.
Ah.
Tuwa po ko nagkawat na. May nagtiba na lang mga tagain. Ito.
Mm-mm.
Kabati ako istorya lang. Ipanangtang ang tingga, ipamaligya.
Ah.
O sige lang, Ginoo rin matigam.
Yun na lang ang iyong hanap buhay, inagaw pa sa imuha, ano?
Gabuhay pangita ko yung taon.
Oo. Dati, nung may pukot ka pa, nakakapila kang
Isay maka timba ko duha ka kilo, isa oh, isa kilo.
na isda. Sari-saring isda na.
Kapalitak ng bugas yan.
Mm.
Doon, ah, ngayon, eh, saging <laughs> gani may naghatag isa ng bugas ngayon, hindi. May nagdungag ko duha tiyan ka baso.
Mm.
Longtay di ay bugas ay.
Kanang ilang nakakailang baso ka nang nilungag sa maghapon, tay?
Duha ra.
Duhara.
Oo.
Umaga, tanghalian.
Mm.
O kana.
Daya pa ito panihapon, pumahaw.
Ah, dala na.
Kay budget lagi.
Mm. Kay solo ka man, ano?
Mm.
So, si tatay ay napakahirap ng sitwasyon dahil ay pag wala daw siyang binta, wala siyang pambili ng pagkain niya, kaya uh, saging na lang ang kanyang kinakain.
Bahay ko matumbahay na. Wala.
Tulad ngayon, wala na siyang <laughs> bigas daw. Saging na lang sana naman yung kanyang iluluto. So buti na lang tayo, eh dinala tayo ni Lord dito. Meron tayong dalang kaunting blessing, may noodles tayo at saka tinapa.
Salamat din taon na gihapon.
Tapos ay limang kilong bigas. So yan, maraming maraming salamat sa sponsor nito na pinagsama-sama natin yung mga nagpadala sa atin, binawasan natin ng kakaunti para i-share naman sa iba. So wala po tayong sponsor sa ating pabigas kung hindi ito ay mula doon sa pinadala sa atin na budget ay kinuhaan natin para ma-share sa iba. So maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa akin at nagpapadala para meron tayong ganitong mag, ma, ipamigay. Ano? So yan tay ah, kung ano ba uh, ko natin ang dala natin ko ay yan lang muna sa ngayon, ano. Sumalay natin sa susunod na balik natin eh higit pa dyan ang madala ko, di ba?
Hmm.
So ako ay nagpapasalamat din dun sa mga tao na concerned citizen na kagaya ni Edgar na pinapaabot sa atin yung ganitong sitwasyon ng buhay ng kapwa nila, kababayan nila rito.
Ano gitudlo ka ni Edgar? <laughs>
Oo. Kay matagal na ikaw itinutudlo sa akin ni Edgar, kaya lang busy pa man ako nung nakaraan.
Oo.
So sabi ko, i-schedule na lang natin kung kailan tayo makapunta.
Nakakuan si nakakuan mo si Edgar sa ako na wagi mahimo.
Mm. So,
May pangita ikaw.
mm.
Bahay ko matumbahay da.
So ilibot ko muna kayo mga idol dito sa bahay ni tatay para makita ninyo tagilid na talaga ang bahay niya.
Awa da.
Ito po mga idol, oh.
Sa bahay ko tao matumbahay da.
Kanang bahay ni tatay eh
Garahe na.
wala na yung poste, nakatukod na lang ng gamay o kaunti na lang sa salitang Tagalog, no?
Ito tinukod ko diri.
Tapos eh nilagyan na lang.
Oo.
Oh, meron pa raw siyang tinukod rito sa pikas. Ayan nga naman, tatlo.
Sige.
Kaya tumagilid na yung tayo ng bahay niya. Hmm.
Ba naman? Mahimo tao.
Tay, diyan ka lang daw, tay. Tay, diha ka ra. Tindog ka ra diha. So makita ninyo mga idol is talagang yung bahay ni tatay ay yung pinagtagpi-tagpi, tapos yung bubong ay nilagyan ng mga gulong na sira. Tapos itong mga materyales niya puro kahoy na retaso, may plywood, may kahoy na siya na yung pinakang dingding or bungbong sa salitang Bisaya dito sa kanila. So makita ninyo mga idol, talagang isa si tatay sa para sa akin ay karapat dapat ding makatanggap ng blessing na ating dala.
Kuya.
So maraming salamat po kay Chong Edgar na nagturo sa atin dito at nagdala.
Sintay ko na ng ko bahay ko. Kuyang kay sa
So tay, anong masasabi mong nakaabot ako diri sa inyo?
salamat ni tao na nakaabot ka mo sa ako brehon.
Hmm.
Nawagi mahimo ko.
Mm. So tay, sana wag mo namang wag mo isipin na ito lang yung aking pagpunta rito sa imuha. Malay natin sa susunod na araw or linggo makabalik ulit ako din kung may maganda tayong blessing, ano.
Oo.
So mabigyan man lang kita ng kahit kaunting blessing ulit sa susunod na balik natin. So sa lahat po ng aking uh, subscriber at mga viewers ay eh, pakisupport po ninyo itong ating YouTube channel at sana marami pa tayong matulungan tulad ni tatay. Kung ano man yung nais ninyong ipaabot na tulong para kay tatay, uh, kayo na po ang bahala, hindi po tayo sa pilitan sa mga nag gustong mag-donate. Walang problema, pwede natin ihatid at makikita nyo naman sa ating mga video, mga idol. Ano, maraming salamat po. So hanggang dito na lang muna yung ating vlog and God bless everybody sa inyong lahat.